Hello mga kasari, at nandito na nga yung ating in-order galing kay Rebisco. Ayan nga yung sasakyan nila, no? At kumain muna sila saglit at ayan na nga sila. <laughs> Kaya naman, i-check na natin para nakikita nila baka mayroong pisat. So ito nga ang resibo. Ang total na bayaran natin ay six hundred seventy-five. So ito nga guys, happy, no? Tinry ko lang to dati, nag-order lang ako ng limang piraso. So dahil mabenta na siya, kaya yan, dinagdagan na natin. Nag-order na tayo ng twenty pieces. Ayan. Siyempre pag mabenta na yung items, mas dagdagan natin, no? Kasi pag ako kasi guys, tinatry ko muna kung mabenta siya, so damihan na natin. Kaya ito, titingnan natin, check muna natin isa-isa, no? At bilangin din natin kung tama at kung walang pisat, no? Kasi habang nandiyan pa sila ay para mapalitan nila. Para hindi din tayo malugi, no? Kaya ganun ang gagawin natin. Ay, may pisat. Ay, may pisat.
Tay, palitan mo tayo.
So, ito nga guys, may pisat na isa ng dingdong. So, ayan, pinalitan naman nila. Kaya, ayan. Nag-order lang tayo ng limang piraso na dingdong. Dagdag ko lang kasi mayroon pa. At saka itong isang doughy, choco, cupcake, fudgy bar, wafer, at saka Rebisco, honey butter, Rebisco choco, and then Rebisco strawberry. At ito nga, may presi Rebisco strawberry. <laughs> Ayan guys. So, ito lang yung mga dinagdag natin kasi halos mayroon pa naman tayo. So, ayan nga, ito na nga guys, binigay na nila, o diba? Papalitan din naman kagad nila. Kaya maganda talaga pag mayroon tayong mga ahente, no? Dahil di na tayo napagod, kahit konti lang yung orderin natin, ihatid pa rin nila, no? Ayan nga sila guys, nagpapahinga muna, kakakain lang kasi nila, kaya naman, i-display ko na kaagad to guys para mabenta kaagad. At ang araw ngayon guys ay Sabado, August three, twenty twenty-four. Ayan, kahapon sila pumunta dito at kinuha yung order natin at kinabukasan, ihahatid kaagad nila, o diba? Hindi na tayo napagod. Kasi paninda na mismo ang pupunta sa atin. At dumating din yung ating in-order na nag-order tayo ng tigkalahating Royal na one point five din Sprite. So, may discount tayo.
twenty na yan, dalawa. Para kalahati lang.
So, naka-discount nga tayo guys ng twenty, no? May pa-promo ngayon si Sprite saka si Royal. Pero itong Coke hindi kasali kasi mabinta yan eh. Ito nga, may coupons tayo dito. Kaya naman, ibigay natin yung isang twenty para ibabawas doon sa ating babayaran. O diba? Malaking tulong na rin at idagdag na rin natin, ihulog doon sa ating ipon challenge. Kaya naman guys, Ayan, may mga pa-discount sila ngayon, no? Bale, three five twenty-six na lang. So, ayan guys. Sa Sprite lang kasi at saka sa Royal na ka-discount tayo. Yun lang yung pa-promo nila ngayon. Kaya naman ibibigay natin itong isang coupons na twenty. Ayan guys, kinukuha lang niya, no? Kaya tigkalahati lang kasi ang in-order natin kasi di naman kasi masyadong mabenta sa akin si Royal tsaka si Sprite. Kaya naman, ayan, tigkalahati lang muna. Kasi Coke one point five ay mayroon pa naman tayo dito, no? Nag-try lang tayo dito para mabawasan yung coupons <laughs> natin. Kasi sa Sprite lang kasi at saka sa Royal. So, ang binayaran na lang natin guys ay three thousand five hundred twenty-six kasi nga naka-discount tayo na twenty. So, okay na rin yun. At mas mura din kasi pag mismo dito tayo sa ahente mag-order. Mas mura sa kanila. Kaya ito guys, itatabi natin to kasi magagamit pa natin to dahil matagal pa yung expiration niya, October thirty-one, twenty twenty-four pa. Kaya magagamit pa natin to. At syempre, dinamihan na natin si Coke mismo dahil ito nga talaga ang mabenta dito sa ating tindahan dahil bumalik na ang aking katuwang dito sa ating negosyo guys. Kaya masaya na naman ang inyong kasari. At yan, dinamihan na naman natin kasi at ito na nga, bumalik na siya at nilabas na namin at sinaksak nga ni partner at gumana nga siya. Kaya thank you Lord talaga dahil hindi siya nasira dahil matagal nga siya nakababad sa baha, no? Kaya sobrang nag-alala talaga ako guys. So iningat-ingatan ko talaga siya dahil binili namin to guys year twenty twenty-one. So three years na to sa atin. Panasonic ang tatak niya. So matibay po talaga siya, no? At ito nga, nakalo lang siya at nagyeyelo pa rin siya kaya binababa ko. Kaya sobrang thank you talaga at hindi siya nasira, no? At natutuwa na ang ating mga customer dahil gusto talaga nila na malamig na malamig. So, ayan nga guys, nakakalungkot dahil nagasgasan <laughs> siya dahil kakalipat sa kanya ng pwesto. Di alam kung saan namin ilalagay dahil nga baka abutin ng baha. Pero inabot pa rin ng baha kasi grabe, tumaas yung tubig. First time lang nangyari na grabeng baha dito sa aming lugar guys, kaya di mo talaga akalain na abutin. Nakakagulat lang, di namin akalain na abutin yung ating ref, no? At buti naman at okay siya, gumana siya, no? Kahit nakalo lang siya guys, nagyeyelo siya sa gilid, ayan. Kaya malamig na malamig yung ating mga soft drinks kasi sobrang namiss ko din to nung hindi natin ginamit kasi hanap-hanap siya sa amin ng aming mga customer kasi gusto talaga ng mga customer ko ay mga malamig na soft drinks. So nasanay na kasi sila, no? At dito din sa taas ay nagyeyelo-yelo din, o ayan, kaya malamig na malamig na, kaya tuwang-tuwa na talaga kami guys, no? Malaking tulong talaga to sa atin, no?
Ito ay katas ng ating sari-sari store, pangalawang naipundar natin. Kaya naman iningat-ingatan natin pag pinaghirapan natin, no? Dahil sa ipon challenge, ayan, nakakabili tayo dito. Dahil ako ta kasi guys, pag mayroon talaga akong bilhin, talagang pinag-iipunan ko, no? Para mabibili din natin yan, no? At ito na nga, kaya ingatan talaga natin. Kaya ayan guys, maraming salamat talaga at okay yung ating ref. Kaya ayan, masaya na tayo. Bumalik na sigla ang ating mga soft drinks kasi mabenta na ulit kasi malamig na sila. Kaya sobrang thank you Lord.